Good morning, everyone. Ayan. So, ang oras ko dito habang ginagawa ko itong video recording ay 8:25 ng umaga ng December 2. 2 weeks na lang, Christmas na. So, happy Christmas, everyone. So guys, ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang Golden Family. Alam niyo na kung sino yon. I'm going to show you the pictures of Carlos Yulo na bagong photoshoot niya ito sa Barley, Choco Barley. Ayan po. At ginawa niya mismo ito sa kanyang hotel, ay sa kanyang condominium. Itong bagong ano niya, bagong endorsement photoshoot. I am worldwide amazing barley chocolate. Dati Milo ang hawak-hawak niya dito. Ngayon, oh, chocolate barley na. So, ito guys. Sachet lang pala yan. Swertihan ng aso, oh, kasama sa pag-endorse ang aso sa barley chocolate o choco barley. So, yan po yung mga ano niya. And this is taken sa condominium niya. Empty yung kanyang cabinet, cupboard. At syempre guys, ipapakita din natin yung kanyang mga kapatid, especially si Eliza. Meron yata ko dito. Puro achievement ito ngayon ng mga Yulos. Ayan o, galing. Grabe talaga tong bata na to. Parang walang buto. Grabe mag-project si Eliza. Galing. You know? Parang walang buto. Ito naman yung kanyang mommy nila na si Mrs. Yulo at ang tatlong anak pictures. Ayan, nawawala yung isang anak. Eto nawawala. Nagsasarili, samantala itong kompleto sila ditong tatlo na magkakapatid at meron isang nawawala at ito yun. Ayan, di ba? Alam niyo ba yung nakasulat yun sa hawak-hawak ni Carlos? Yung Man at His Best Award. Ayan yan, yung hawak-hawak niya. At syempre, hindi pa huhuli si Golden Girl, yung si Miss Gluta. Sabi ng mga netizen, si Miss Glutathione. Ayan, na minsan napapagkamalan na asawa ni Raffy Tulfo. Di ba? O, ayan guys. Aha, ayan. Sa Esquire ito.
Okay, so doon naman tayo sa mga video, guys. Umpisahan na natin yung in-endorse ni Carlos na barley, hot chocolate. Oh, dito tayo sa I Am Worldwide. Okay, so may isang vlogger sa US na dati ko na dito na ipalabas. Usap-usapan ngayon na baka daw si Carlos malugi din o matulad kay Neri Naig, yung asawa ni Chito Miranda, na mapagbintangan din na nag-scam. Nakakatakot ngayon mag-endorse dahil pati ang mga endorser nadadamay. Okay? So, syempre, hindi naman yan natin pwedeng ikumpara kay Neri Naig dahil iba naman yung situation. Ito kasi may mga netizen na nag-react doon sa post kay Neri Naig na baka daw si Carlos ganun din mangyari. Mapagbintangan din na kasama sa mga nagsa-scam ng mga investors kasi nga ang mga endorser damay, di ba? Kasi usap-usapan na si Neri Naig ay so endorser lang, tsaka si Rufa Mae Quinto at saka si Manny Pacquiao. Pero bakit nadadawit ngayon? So isa din ito sa mga ikinakaba ng mga Carlos Yulo supporter na baka daw si Carlos ay ganun din ang gawin ng mga investors, mapagbintangan. So ngayon guys, yung paliwanag nitong ano, dalawang beses ko na ito dito present, pangatlo na yata ngayon. So ito ang paliwanag ng isang nag-aaral ng paralegal doon sa US. Pakinggan natin.
Pwedeng mabago ang buhay mo. Okay? So pagkakuha mo ng mga products, gamitin mo. Avail, then use. And then, share, learn, earn.
So, sabi rin niya dito is use the products. I research barley at hindi siya nire-regulate ng FDA. Ibig sabihin, it's not tested for safety or effectiveness. May mga posibleng side effects yung barley. Kapag umiinom ka ng gamot or meron kang underlying health conditions, you have to talk to a healthcare provider bago ka uminom ng barley grass supplements. Dito, wala man lang disclaimer. Paano kung allergic ka? So, gagamitin mo na lang, susundin mo na lang siya. Pero whatever, di ba? Wala nang tanong-tanong. Who cares about safety? Basta makapag-recruit ka hanggang hukay. At least magiging millionaire ka. According to her.
So guys, hindi siya approved ng FDA. So ibig sabihin, lahat ng product under the I Am Worldwide ay hindi siya approved. So paano itong Choco Barley na ini-endorse ni Carlos? Ibig sabihin, it's not also safe to drink by the kids kasi hindi siya FDA approved.
So, unlike sa Milo na established product, 1937 pa na-launch. So, 'di ba? Kaya ito yung ano nila, worry nila na baka daw ang I Am Worldwide ma-bankrupt at isa si Carlos sa mga sisihin dahil isa sa endorser ng product na ito. I think hindi naman mangyayari. Okay? So now, dito naman tayo sa viral na pinag-uusapan na regalo ni Chloe San Jose na relo kay Carlos na ang nag-comment doon sa comment section sa post na ito ay puro pambabatikos dahil itong relo daw ay galing din naman kay Carlos Yulo ang pera. Panoorin natin 14 second.
May we ask what watch you're wearing tonight and why did you pick this one?
Ang suot ko po ngayong watch ay Cartier. Isa pong dream watch ko. Sobrang special niya po sa akin kasi regalo po siya sa akin ni Chloe.
Di ba? Once more.
May we ask what watch you're wearing tonight and why did you pick this one?
Ang suot ko po ngayong watch ay Cartier. Isa pong dream watch ko. Sobrang special niya po sa akin kasi regalo po siya sa akin ni Chloe.
Di ba? Special sa kanya kasi regalo ng kanyang girlfriend. Ang tanong sa baba, saan galing ang perang pinambili ng Cartier na relo? Di ba? Galing din sa kanyang mga incentives at prizes sa gymnasts. Hindi magbibitiw ng pera si Chloe San Jose na galing sa kita niya sa social media na ng pagkamahal-mahal na relo. Eh, talagang lokohan lang ang nangyayari kasi nga yung laptop, isa na yang patunay, yung MacBook na ibinenta sa kanya ni Chloe San Jose at siya din naman ang gumagamit dahil hindi naman ni Carlos alam gamitin ang MacBook. Kasi kahit ako, ayaw ko ng mga masyadong yung magandang ano to, brand kasi secured na secured ka. Lalo na pag mahilig ka sa online banking dahil online banking na ngayon. Secured ka sa MacBook, yung mga Apple. Pero si Carlos siyempre galing sa simpleng pamilya, galing sa payak na payak na pamilya na hindi naman lumaki sa upgraded gadget. So hindi niya alam gamitin ang laptop kaya sinadya ni Chloe San Jose na ibenta sa kanya pero siya din ang gagamit. Ganon din yan sa relo. Since siya yung sinasabing treasurer ng pera ni Carlos ay ganun din yan, naglolokohan lang. 'Di ba? Meron yata dito ano yan na accusation. Makita din natin yung award na tinanggap ng isang Mother Dear. Isa siya sa mga nominee sa pagiging ano to, awardee ng Outstanding Men and Women As mother of the two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo. So, yan award niyan. Ay nako, ang kurot sa puso siguro diyan ni Mrs. Yulo na tinatanggap niya yung award niya ng anak niya na kaalitan niya. Ayan, wala na akong nakita, guys. So, hindi po natin dito na-upload yung kila Ai Ai de las Alas bagong palitan. So, dito naman tayo sa mga slide. Ayan, basahin natin to. Ai Ai de las Alas, sinasabing di kaya ni Chloe sina Sofia at Darryl Yap. Matapos na mahabang pananahimik, nagsalita na rin ang komedyanteng si Ai Ai de las Alas tungkol sa mga pahayag ni Chloe San Jose hinggil sa kanilang kontrobersyal na alitan na may kinalaman sa hiwalayan ni Chloe at Gerald Sibayan. Sa pamamagitan ng isang komento sa Facebook post ng direktor na si Darryl Yap, muling binuksan ni Ai Ai ang usapin na tila may kaugnay sa relasyon ni Chloe kay Carlos Yulo, ang kilalang Olympic gold medalist. Sa naturang post, nagtanong si Direk Darryl ng isang pabirong komento na agad na nagpasiklab sa social media. Ano kayang kina-o-offend ni Goldie sa sinabi ni Mama Ai na girlfriend ka pa lang, ano ba ang gusto niya, treasurer? Ayan, grabe ka ate, diretsahan talaga. So ayan po, nag-post po si Sofia at hinahamon siya na magkita sila sa Manila. Ayan, yun guys, ang mga update. At ito, ano to? Wala akong kinalaman sa desisyon ni Kaloy. Iyan ay mariing na ipinahayag ni Chloe San Jose matapos siyang akusahan na nagiging masamang impluwensya kay Carlos Yulo. Sa isang panayam, iginiit ni Chloe na hindi niya pinapakialaman ang mga desisyon ni Kaloy maging sa kanyang karera. Never, ayan, balik natin ha guys, meron pa tayong hindi nabasa. Never ko siya sinabihan na gawin ito o iyon. Lahat ng nangyari sa buhay ni Kaloy, desisyon niya yon. Ani ni Chloe, para sa kanya at kahit anong hamon ng tagumpay ang naranasan ni Carlos, siya pa rin ang hawak ng kapalaran. Alam mo, dinibunk ito ng mga tao kasi kung maaalala nyo guys, nung nag-guest siya kay Miss Toni Talks, sinabi niya doon na nung pinuntahan niya si Carlos sa Japan, meron agad siya mga kondisyones kung talagang gusto niya na sila, Ang magkatuluyan o magka-boyfriend and girlfriend, nag-lay down agad siya ng mga kondisyones ni Chloe para kay Carlos. Kaya itong sinasabi niya dito na hindi niya pinapakialaman, never ko sinabihan na gawin mo 'to, gawin mo yon, ay para na rin niya kinain yung salita niya noong nag-guest siya kay Miss Toni Talks. Kasi sinabi niya na gusto ko gawin mo 'to, gawin mo yon. Ngayon baliktad na. Never ko siya sinabihan na gawin mo 'to, gawin mo yon. <laughs> Ay nako, Chloe, magkwento ka na lang sa pagong. So ayan, another pride, moment of pride na proud na proud si Chloe, pero pinutakti sila ng mga netizen diyan. Ayan, kauna-unahang double gold medalist. Ayan ang mga comment. True, this guy is a good model as an athlete, no doubt about the athlete. However, faring, ayan, mabilis guys. Model people can always dress to impress, but impressing people with just a dress is not for everyone. Congratulations, Carlos Yulo. Parang lagi kang may kasamang mannequin. Okay lang kahit di nanay ang kasama. Alam ko malaki ang support ng family mo like father, brother, and grandparents. Pero yan talaga ang sinama mo mula nang nagpursige ka ng magaling, di naman nag-push ang sumuporta sa'yo. Mahirap mabura o malampasan yung record ni Golden Boy kahit isang milenyo, hindi na mabubura. Ayan. Instead of Filipino honoring Carlos, you as the greatest athlete, naging laughing stock. Totoo naman, naging katatawanan. So nawala yung pag-honor. Carlos deserved the honor of being Athlete of the Year kasi hard work niya yon. Kaya lang dapat di kasama si Chloe bilang inspirasyon niya, but mas tama sana kung kasama niya ang mga magulang niya. Di rin totoong inspiring yung mapagmahal na magulang kung anong galing at yaman mo. Ayan, mabilis. Yung award is nothing if you don't care your loved ones. Everything is wasted. Inspiring sana kung di ikaw ang naging girlfriend na bahira ng bad image. So yun po guys, yung pinost ng News 5 na ano bang sinabi nila? Another moment of pride. Wala eh. Nasisira because of Chloe San Jose's actions and yung pinapakita ni Chloe San Jose sa social media.
Ayan o, tulad nito. Kaya, paano mo masasabing full ano ka, full proud kay Carlos na ano na eh, hanggang ngayon, patol ng patol si Chloe sa mga tao na inaasar din lang naman siya, pinapatulan niya. Hindi nakakabuti sa kanyang ano, boyfriend career kasi laging nasasabit ang pangalan. Anya, hoping na magka-Christmas na sila ay magkaroon na ng sama-sama, pagkakaroon ng pagmamahalan, pagbabanding at yung i-celebrate nila ang Yuletide season na punong-puno ng pagmamahalan at pag-aaruga sa isa't isa. Kasi we don't need to wait perfect time. Today, tomorrow is the perfect time. Kailan ba yung perfect time? Ngayon na. Magsasabi tayo na perfect time will come. Paano kung matege na tayo sa perfect time na yan na tinatawag na ng iba? Wag na. Kapag pang magulang ang pag-usapan, wala nang mga perfect, perfect time niyan. Forgive. Forget. Embrace your parents. Show them that you love them. And then, move on. Diba? Ganun lang yun. Anyway, guys, we are not feeling well. I am not feeling well kasi I have a runny nose. Kaya wala tayo sa mood magchika-chika dito sa screen. Anyway, thank you for watching. At nagamit ko rin yung aking 45 minutes free bago ako mag-work. Ayan. So, back to work na po ako. Bye for now. Thank you.